So, check natin yung kwarto ng aking anak dito. Ganito na po <laughs> siya kakalat. Ayan. Hmm. Ano ito mga schedule. Ano naman to? Pang engineering. Parang wala akong alam dito. <laughs> Drain ang utak ko dito. Ayan. Gagawin natin, maglinis tayo ng kwarto. Linisin natin ang kwarto ng aking anak dito kay mukha ng ano. Kung gaano ka-stress ang <laughs> ang kanyang pag-aaral, ganun din ka-stress yung house niya. <laughs> Ito dito, ito yung kanyang nagtutupi kami kanina. Picture namin yan. Ito yung kanyang cabinet dito. Uh, wala pang laman kasi tinatupi ko. Nag-rearrange pa ako. So ngayon, linis ni Mother ang kwarto ng aking anak, kwarto ni Isabel. So siguro dito lang ito, mga newspaper. Alam ko para saan itong mga newspaper na ito. Ko na siguro ito. Okay. Laglag na. Laman to. Wala nang mga laman yung iba dito. Laman. Yan. Ito, tapos na akong maglinis. Ito na yung kanyang kwarto. Ito na, kiningkoy, kiningkoy style na to. Ito na.